Panoorin natin, guys, iba talaga pag lalaking lalaki gumalaw yung anak mo. Nakaka-proud. Panoorin natin, guys, tingnan mo naman ang mga galawan yan. May pinagmanahan yan. Panoorin natin, ha. Okay, sige, tingnan natin yung mga galawan kayo ng husga, guys.
Sila, sasalisi tayo.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Pag-isipan mo yan, nak, delikado. Tawa pa, magpupulis yan. Parang may naamoy akong di maganda. Hay, nakahinga ng maluwag.